Magandang araw! Narito ang inaasahang matututuhan ng bawat isa pagkatapos ng sesyong ito. Una, naiisa-isa ang katangian ng wika. Ikalawa, naipaliliwanag ang pagkakaiba-iba nito. At ang huli, nakabubuo ng iba't ibang hugot ng wika. Narito ang inaasahang masagot natin. Una, bakit mahalaga ang wika sa pakikipagkomunika? Ikalawa, sa paanong paraan magiging instrumento ang wika sa kaayusan at kapayapaan ng pangkat na kinabibilangan? Bago tayo magpatuloy ay nais ko munang magbalik-aral tayo. Marami tayong ibinigay na kahulugan ng wika. Natatandaan ba ninyo ito? Ang wika ay sinasabing napakahalagang instrumento ng komunikasyon. Mula sa pinagsama-samang makabuluhang tunog, simbolo at tuntunin ay nakabubuo ng mga salitang nakapagpapahayag ng kahulugan o kaisipan. Ito ang behikulong ginagamit sa pakikipag-usap at pagpaparating ng mensahe sa isa't isa. Nagkakaintindihan tayo, nakapagbibigayan tayo ng ating mga pananaw o ideya, opinyon, kautusan, tuntunin, impormasyon, gayon din ang mensaheng tumatagos sa puso at isipan ng ibang tao, pasalita man o pasulat gamit ang wika. Ngayon naman ay tatalakayin natin ang iba't ibang katangian at kahalagahan ng wika. Ngunit bago tayo magpatuloy, ay nais ko munang itanong sa inyo, ano-ano ang katangian ng tunog na naririnig ninyo sa paligid? Maaari bang banggitin ninyo kung ano-ano ang mga tunog na ito? Gaano kahalaga ang mga tunog na iyon? Masasabi kayang wika ang mga iyon? Bakit? Ang salitang Latin na lengua ay nangangahulugang dila at wika o lengguwahe. Ito ang pinagmulan ng salitang Pranses na langue na nangangahulugan ding dila at wika. Kalaunan, ito'y naging language na siya ring ginagamit na katumbas ng salitang lengguwahe sa wikang Ingles. Sa maraming wika sa mundo, ang mga salitang wika at dila ay may halos magkaparehong kahulugan. Ito marahil ay sa dahilang ang dila ay konektado sa pasalitang pagbigkas dahil ang iba't ibang tunog ay nalilikha sa pamamagitan ng iba't ibang posisyon ng dila.
Binigyang kahulugan din na ang wika ay masistemang balangkas ng sinasalitang tunog na pinili at isinaayos sa paraang arbitraryo upang magamit ng mga taong kabilang sa isang kultura ayon kay Gleason. Banggitin muli natin at isa-isahin. Tinukoy ang katangian ng wika at ang gagamitin natin ay ang bagay o mga ideya na galing kay Gleason. Sabi niya, ang wika ay tunog, ang wika ay masistema, sinasalita, arbitraryo at nagbabago. Ngunit, nais kong bigyang diin. Sa pag-aaral natin ng wika ay dapat nating tandaan ang mga konsepto at terminong ito. Kapag sinabi nating ponema, ito ay makabuluhang tunog ng isang wika. Sinasabi ring ito ang pinakamaliit na unit ng tunog. Ang ponolohiya naman ay ang makaagham na pag-aaral ng mga tunog. Samantalang ang morpema ay ang tinatawag na maliit na unit ng isang salita o pinakamaliit na unit ng salita. Samantalang morpolohiya naman ang tawag sa pag-aaral ng mga morpema. Syntax ay ang makaagham na pag-aaral ng mga pangungusap. Discourse naman ang tawag sa makabuluhang palitan ng mga pangungusap ng dalawa o higit pang tao. Kaya naman, balikan muli natin ang tinukoy natin kanina na iba't ibang katangian ng wika. Una, sabi natin, ito ay masistemang balangkas. Kapag sinabi nating balangkas, nangangahulugan ito ng pagkakaugnay. Pwede rin nating sabihin skeleton o frame o may kinalaman sa tinatawag nating pagkakaayos. Kaya nga, madalas kapag tayo ay nagpapahayag, maaaring nasa anyo ng di karaniwang pangungusap na ayos o kaya naman ay ang nasa karaniwang ayos ng pangungusap. Siyempre, kapag sinabi nating di karaniwan, ito yung mauuna ang paksa, susundan ng panaguri. At ang karaniwan naman ay magsisimula sa panaguri at susundan ng paksa. Gayun din, bilang pagpapatuloy, bahagi ng sinasabi natin na ang wika ay, ay masistema, yung sabi nga natin, may kaayusan, may sistema, may ayos, organisado. Isa pang katangian ng wika ay sinasalitang tunog. Tandaan, hindi lahat ng tunog na ating naririnig ay masasabi nating wika, sapagkat hindi lahat ng tunog ay may kahulugan.
Nakipag-usap na ba kayo sa alaga ninyong aso o ng pusa? Ano ang sinabi ninyo sa kanya? Sa inyong palagay, naintindihan kaya kayo? Kung naintindihan kayo, masasabi nga kayang wika ang kanyang ginamit? Ang bawat wika ay may kani-kanyang set ng makabuluhang tunog o ponema. At sabi nga natin, ang wikang Filipino ay nagtataglay ng dalawamput isang ponema. Ang mga ponemang katinig ay mailalarawan sa pamamagitan ng punto ng artikulasyon. Ang mga ponemang patinig ay sa pamamagitan ng mga posisyon ng dila naman kapag binibigkas. Tingnan ang larawang ito kung paano binibigkas o nasaang punto ng artikulasyon ang mga ponema. Ito ay marahil nasa labi, ngipin, gilagid, ngalangala, velar at glotal. Bago tayo magpatuloy ay nais ko munang muling itanong sa inyo. Ano-ano na nga ba ang tinukoy nating mga katangian ng wika? Bakit mahalagang matutuhan ito? Ano-ano ang mga mahalagang konseptong nabanggit na natin ukol sa wika at paano ito makatutulong sa iyong buhay? Bilang pagpapatuloy, sinasabi rin natin na ang wika ay ginagamit. Ito ang ating instrumento sa pakikipagkomunikasyon. Kapag sinabi nating komunikasyon, nangangahulugan itong paghahatid at pagtanggap ng mensahe. Ang wika ay nakabatay sa kultura. Halimbawa, sa Ingles, may ice formations na salita tulad ng glacier, iceberg, frost, hailstorm at iba pa na walang katumbas sa atin. Sa Filipino naman, tayo ay may salitang palay, bigas, kanin, bahaw. Ang dami nating pwedeng maging termino rito at iba pa. Samantalang sa Ingles ay iisa lang, rice. Ang wika ay nagbabago. Hindi tumatanggi ang wika sa pagbabago sapagkat ito ay dinamiko. Ito ay buhay. Tanda ng pag-unlad ng wika ay kaya niyang makipagsabayan sa pag-unlad ng panahon. Narito ang mga ponema ang patinig natin. Samantalang, tingnan naman natin yung iba pang mga katangian ng wika. Sabi nga, ang wika ay pinili at isinaayos. Pinili sapagkat sabi nga ay tayong tao ay pinag-iisipan muna nating mabuti ang ating mga sinasabi. At ginagawa natin ay ibinabalangkas, inoorganisa upang maging may sistema at magkaroon ng makabuluhang kahulugan ang ating ipinahayag. Dito nga may kinalaman yung sinasabi nating halaga ng estruktura ng pagkakabalangkas natin ng wika.
Ang wika ay arbitraryo. Ibig sabihin, ito ay napagkasunduan. Hindi lamang iisa ang nagdesisyon, kundi ang mga taong nakabibilang sa isang partikular na komunidad ang mayroong kakayahan upang gamitin ang nasabing wika. Muli, paano ba ginagamit at pinahalagahan ang wika? Ngayon naman, sa dami ng ating natutuhan sa araw na ito, nais kong dugtungan ninyo ang pahayag upang mabuo ang diwa ng isinasaad nito. Bilang pangwakas na gawain, ay nais kong bumuo ng dalawang hugot ukol sa wika ang bawat isa. Halimbawa, naging wika na lamang sana ako para lagi mong bukang bibig o sinasambit. Narito ang pamantayan sa magiging gawain sa araw na ito. Tandaan, ang pagkatuto ay magandang simula tungo sa magandang buhay. Kaya huwag sana tayong manawa sa pagtanggap ng karunungan. Maraming salamat at mabuhay!